Nitong mga huling araw, mas marami pong pahayag etong si General Torre na tila nagpapakita ng totoong tapang. Bakit ikamo? Dahil ba siya ay nakasandal sa nasa Malacanang? Sa tingin ko hindi. Dahil alam niya na siya ay nasa tama. Dahil na rin siguro alam niya na wala nang ibubuga etong si Digong, wala nang kakayahan na manakot at mga desperado na. At higit sa lahat, dahil siguro alam niya na may dapat panagutan ang isang ito, etong si Digong. Sumusobra na daw. Sabi niya, enough is enough. Hindi ka na leader. Totoo naman eh. As if talaga ikaw pa rin ang presidente sa mga gawi mo, Mr. Duterte. Yan yung sinasabi natin si General Torre. Sabi niya, hindi na siya leader kung ano-ano pa daw na intriga ang hinahabi, ang iniimbento para lang siraan nga ang gobyerno. Yan din po ang sinabi ni Asi Castro <clears throat> na etong sina Digong, ang mga Duterte, sila talaga yung nag-i-encourage pa kuno, lalo na si Vice President o si Sara Duterte. Sila pa yung nag-i-encourage sa mga kababayan natin na kuno ay magalit sa gobyerno. Siguro wala namang problema na magalit tayo sa gobyerno kung meron talaga tayong nakita na kamalian at dapat tayong magsalita. Ang nangyayari kasi, sa kampo ni Digong, umiimbento sila ng mga kasiraan at baho ng nasa Malacanang para nga magalit ang taong bayan sa administrasyong ito. Ganyan ang sitwasyon eh. Walang problema na tayo magsalita laban sa gobyerno kung talagang nakikita natin sa sarili natin na hindi maganda ang mga patakaran, ang mga sistema. Walang problema doon eh. Pero ang nangyayari, gusto ni Digong magalit lahat tayo sa nasa Malacanang. Magalit lahat tayo sa gobyerno natin. 'Di ba? Yung ini-encourage nila yung mga taga-suporta nila na magalit kayo sa mga sarili niyo. Dahil ang totoo, <clears throat> parte tayo ng gobyerno. Atin to, para sa atin to. Dapat pabayaan mo na lang daw, sabi ni General Torre. Ang pagkakaalam ko kasi may kaso ang kakaharapin naman ay si Digong na inihain po ni General Torre. Ang punto dyan, hindi kasi daw mapigilan ni Digong o si Digong kasi gusto niya talaga destabilization sa gobyerno ni PBBM. Kasi nais niyang mapatalsik nga si PBBM at ipalit na ang kanyang anak na si Inday Lustay. At ang pinakarason dyan, bukod sa power, bukod sa pagiging gahaman, ay siyempre para maligtas sa mga kaso, sa mga dapat panagutan itong si Digong. Ito po ay matagal ng plano. Hindi ito bago. Kaya saludo ang mga kababayan natin sa mga katulad ni General Torre na hindi natakot magsalita laban sa mga wala naman talagang dapat katakutan or ikatakot. Wala eh. Hindi naman katakot-takot sana itong mga Duterte sa panahong ito eh. Kasi, ang totoo, dapat sila ang matakot dahil sila po ang gumagawa ng mga kabulastugan at kawalanghiyaan, panggagago sa ating bansa. Good luck.